Yo, good morning sa lahat mga ka-Auto JIM Garage. So, ito na mga ka-auto yung part 2 natin na apat ang job order sa isang buong maghapon mga ka-auto. So, bago tayo mag-umpisa, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko at sa Facebook page account ko. Marami tayong matutunan dito mga ka-auto. So, tara mga ka-auto, panoorin na natin yung part 2 natin sa apat na job order sa buong maghapon mga ka-auto. Let's go! So, tara tang wheel alignment. So, mag-wheel alignment sa ta mga ka-auto. Mga ka-auto, yan ang spec niya. Tapos sa ilalim na naman tayo. Doon, mag-adjust naman tayo doon. So, ayan mga ka-auto. Tapos na to ang wheel alignment ng Innova. So, balik tayo doon sa Innova naman na inerko natin mga ka-auto. So, ayan mga ka-auto. So, ayan mga ka-auto, natapos na to ang Toyota Innova wheel alignment. Tapos balik na naman tayo doon sa Innova na naman na aircon natin. Tapos na yan mga ka-auto. So balik tayo sa aircon.
So ayan, balik na naman tayo dito. Symbol na natin lahat ayun, mag-charging pre na din tayo. Go. Mga ka-auto, natapos na nato yung symbol mga ka-auto. So medyo hugaw pa mga ka-auto. Ayan mga ka-auto. So tubangan na po ta mga ka-auto. Dayon vacuum ta, dayon charging. Ito na naman tayo mga ka-auto. Tawag na to tong expansion valve. Nag-vacuum na tayo mga ka-auto. Sa susunod ani mag-charging na tayo ng freon. So tatlo lang mga ka-auto yung na trabaho natin. Yung check up lang na lighter tsaka isang Toyota Innova, rotor disc repace, alignment, o shock suspension. So yung patrol car, so kahapon pa to. So hindi tatapusin natin to mga ka-auto. So guys, mag-testing muna tayo kung ano ang kulang mga ka-auto. Tingnan muna natin bago tayo mag-charge. So nakakambyada pala <laughs> yun mga ka-auto. So okay naman mga ka-auto. Hazard. Okay. Stereo. Blower. So, okay naman. So punta tayo sa headlight. Dito pala sa kabila. So, okay. Walang problema. Bato. Tapos yung wangwang. Ba't ayaw? Patay. Tingnan muna natin ito mga ka-auto. So check muna natin na wala nag-function yung sa wangwang. Ayan mga ka-auto, hindi pala nakakabit yung sa positive. So ayan, ikabit na natin yung positive mga ka-auto. So paandarin natin. Yun. Wangwang. Nice. So umiilaw na yung siren niya mga ka-auto.
Paandarin na natin. So, aircon. Malamig na konti mga kauto. So, charge na tayo mga kauto. So, konti pa ang nilagay natin. So, konti pa to. So, mamaya, dagdagan natin mamaya mga kauto. Kulang pa ito. Time check mga kauto, alas 4:06. So, alas 4:06 mga kauto. So, hapon na. So, may humabol pa ng isa mga kauto. Isang Navara mga kauto. May isa Navara. Yan, humabol mga kauto. Job order. Installation dashcam with backup camera mga kauto. Hindi na sana natin tinanggap pero ano siya, nagmamakaawa na taod. So ato na lang yung taod din mga kauto. So tara. So ayan mga kauto, tingnan natin. So malamig na mga kauto. Na tayo sa loob. Ayun. Ayan mga kauto. So kulang pa ito ng konti, dagdagan natin ng konti mga kauto. Bago tayo pumunta sa Navara. So kulang pa ito mga kauto.
So ayan mga kauto, lamig na. So dinagdagan na natin ng konti mga kauto. So that's it mga kauto. Punta naman tayo sa Navara. Ayan mga kauto. So nataod na to ang wiring. Dili na to gipagi sa ceiling, paingon dito sa likod. Yun, paingon diri. Kasi lalo bagi ang wiring para ang kamera. So wala na nato gi video mga kauto kay unsaon pagtaod kay hapon naman, gidali pod ta. So that's it. Thank you and God bless. So that's it mga kauto. So, buong maghapon na tong trabaho. Apat sila lahat. Yung una, at tatlo lang, pero yung Innova na inerko natin kahapon. So ang pangalawa, nag Innova din, replace suspension, tsaka replace. Ayun, yung Navara kanina o Fortuner. So hindi na natin nabidyohan yung Navara kasi hapon na. So may nagmamakaawa siya nga ikabit natin. So kinabit na rin natin. So that's it mga kauto. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko at sa Facebook page account ko mga kauto. Marami tayong matutunan dito mga kauto. So yun lang ang buong maghapon natin na trabaho. Thank you and God bless.